Msam!
Question and answer portion tayo. Tama na. Tama na yung igat-igat nimo. <laughs>
Okay. What? Why? What is your question?
Question and uh, a portion.
What is your question?
Ah, tanong ko, unang tanong. Manghihinayang ka ba kung maging vlogger lang ako at hindi ako magtuturo, maging teacher?
Nakaw, yun ang talagang sinasabi. Ang haba-haba ng apat na taon <laughs> pinag- pinag-aral ka. Tapos yun lang ang ano mo gusto mo.
Vlogger.
Nako po.
Kasi ganito yon. Nung nagturo ako ng one year, ano sabi mo sa akin? Anong klaseng trabaho meron ako? Bakit hanggang alas dose, alas onse, nagagawa pa rin ako ng madaling araw, nagagawa pa rin ako ng gawain pantrabaho? Di ba tinanong mo ako noon dati, anong klaseng trabaho meron ka? Bakit wala nang tulugan yan? Tapos minsan di pa kasi ako nauwi. Naka-experience ako na doon ako natulog sa school matapos ko lang yung gawain ng mga bata dahil pasahan na ng grades at kailangan, ang dami ko pang dapat i-check ng mga papers. Masagot. Ano masasabi mo doon?
Hindi. Ah, para sa akin naman kasi, ah, naaawa lang ako sa iyo dahil concerned ba?
Mm. Mm-mm.
Kasi ako'y nakatulog na, samantalang ikaw ay gising pa, nagtatrabaho pa rin.
Eh, paano kung mag-apply ako ng trabaho ulit tapos ganun ulit? Kasi sabi nila, pag naging teacher ka, lifelong yan eh. Habang buhay ka parang walang kamatayang ano yan eh. Kung, kasi kung ituturo mo, hindi mo alam, aralin mo yun eh. Parang habang buhay kang nag-aaral nun kapag teacher ka. Kaya, kaya uh, ano, paano kung nag-apply ako ulit, nagtrabaho ako ulit, tapos ganun pa rin na nangyayari, anong gagawin mo ulit?
Hindi, back to realidad tayo.
Na,
Ibalik ang nakaraan.
na, hindi ako nag-graduate. <laughs>
Huwag kang, oo. Na dapat eh, hindi ka na lang nag-graduate. <laughs> Dapat sinabi mo, eh, kung ganun man lang pala, eh,
Na. So guys, mga teachers yan, comment kayo kung ano oras kayo natutulog <laughs> para malaman na asawa ko.
yung yung misis ko kasi lagi ko siyang ano, sini, pinagsabihan dahil uh, mag-alas dose na. Uh, nag-ano pa rin siya. Nag, nagtatrabaho pa rin.
Nagtatrabaho pa rin.
Kasi pagdating ng alas uh, alas four, alas kwatro trenta, gumigising na siya kasi mag-aasikaso ng, ng ano, para naman sa pagpasok niya. O, di ba? Ilan lang ilan lang hours yung ano niya, tulog. Tapos ngayon, Pag uwi niya, isipin mo, eh, alas sais umalis sa bahay. Uuwi alas diyes ng gabi, minsan alas onse. Tapos ngayon, eh, siyempre, ako rin ay isa yung bilang security guard, eh di, pagod din ako. Eh, pag nakatulog, nakatulog na ako, edi siya ay pagising ko, pagising ko, eh, gising pa rin siya, nagtatrabaho pa rin.
Ah, tama na, wala nang iyakan. Charot. <laughs> Hindi pa nakarating. <laughs>
Samantalang ako eh, naka ilang ano na ako, naka ilang, nakatatlong oras na ako siguro.
Tulog na.
Siya nagtatrabaho pa rin. Pero kaya, kaya ganito, ano lang natin.
Ano, hindi, ibig bang sabihin nun, mag-a-advise ka sa, huwag na kayo mag...
Ah, ang advice ko, <laughs> ang advice ko, ang advice ko talaga,
<laughs> Okay. Maging tamad na teacher. <laughs> Pagising.
hindi,
<laughs>
ganun pa rin, continue pa rin kayo sa pagtrabaho. Huwag na kayo matulog. Yun ang advice ko. Kung ganun man lang pala ang trabaho nyo, okay.
Huwag na matulog.
Oo, huwag na kayo matulog.
<laughs> Trabaho na lang.
Magtrabaho na lang araw-araw.
<laughs>
Oras-oras pala. Oo, yun yun. Ang ano ko. Ang aking matulong sa aking uh, advice sa aking asawa dahil
Advice. Pero ang sarap ng pakiramdam ko ngayong mag malapit ako may isang taong tambay. Sarap ng pakiramdam ko. Kasi hindi ko talaga nasubukan na ganitong kahabang ano eh, na walang ginagawa.
mm, ayay.
Parang mulat dalaga. Unless na lang nung natigil ako, umu umuwi ko ng province, kaya ako nag-sales, ano ako, nag-sales ako, umuwi ako. Kasi nag-apply ako ng pa, ano noon, pa Kuwait. Yun, medyo mahaba-haba din ang ano ko noon, bakasyon kasi. Pero ito, parang na-miss ko rin ito na sarap ng buhay, walang ginagawa. <laughs> Napaka-relax ng utak, walang iniisip, walang stress. Nami-miss ko siya. So, ayun lang guys. So, wala kayong napupulot sa vlog namin. <laughs>
Problema yan. Kahit ano, ang haba na.
Bakit? Five, ano,